Sir, istorbohin lang kita. Ano, ah, alam niyo po ba bakit ano na-impeach si Sara?
Okey, wala namang problema. Ah, yes po. Ang nakikita ko lang din po, since nanonood naman po ako ng mga news, is may mga behavior po siyang pinapakita, lalo na dun po sa SENADO. Siguro whenever you're in a constitution, dapat po you have to act professional. Kasi may mga ah, threats po and assassination threats po siya, lalo na po dun po sa President and the First Lady.
Eh, yung tungkol naman po sa ano, confidential funds, alam niyo po 'yon?
Siguro, ah, hindi kasi ako ah, broad yung pagdating sa pag-iisip ko pagdating sa confidential funds since usapang politics na talaga yan. So ang naiisip ko lang is merong ano, hindi nila mapatunayan ng funds nila, misuse of public funds.
Ah.
Parang nagkakaroon kasi ng corruption or ever na parang ginagamit nila ito sa ibang paraan na hindi naman included doon or hindi naman siya related doon sa institu- institution nila bilang ano, Vice President.
Ayun. Eh sir, ah, kasi na-impeach na siya sa Congress. Ngayon, ang sabi sa Constitution, forthwith, kumbaga pag naitaas na sa SENADO yung impeachment, dapat ah, action na na ng SENADO agad-agad. Eh mukhang tinetengga pa, mukhang sa June two pa daw sisimulan o baka August pa nga daw.
Ang masasabi ko lang po, parang nakasaad naman po sa batas na yun nga yung constitution natin. Tsaka parang pinapalabas kasi ng mga SENADO, sinasawalang balong iba, medyo, pe- pwede natin masabi na takot sila, parang ayaw nilang madamay doon sa assassination threat. Pero ang dapat kasi ng mga tao dito, lalo ng mga senador, is dapat maalarma sila. Dahil doon sa pinapakitang behavior at doon sa ugali, pag-uugali ng isang vice president, syempre you have to act professional, lalo na doon nasa isa kang ah, kongreso na nag-uusapan kayo tungkol dyan, lalo na dun sa mga bagay na hindi naman dapat, ah, parang yung pag-uugali niya kasi is way out of the borders pagdating po bilang vice president.
Ayun, nabanggit mo yung sa Congress na yun, parang ano no? Parang ayaw niya.
Yung mga misbehavior niya nga po eh, medyo nakakapagtaka. Not being as, parang hindi po siya yung pagiging professional as a vice president.
Yun, thank you, thank you very much, sir. Ang ganda ng sinabi nyo. Ako, sigurado ako, mas matalino pa kayo sa ibang senador natin. <laughs>
<laughs>